Bagamat may halong kontrobersiya sa loob at labas ng court, Ricci the Heartbreaker Rivero, tila gigil na gustong magpaputok ng enerhiya ang player na ito patungkol sa tunay na talento sa pag-uumpisa nga ngayong season ng P B A. Iba't ibang uri ng laro ang inihasik nito, hindi para pabilibin ang nakararami, kundi ihasik ang tunay na kinang sa pansariling antas ng paglalaro. Isang uri ng paumpisa ng pagtanghal para ilaban ang market value sa maraming negosyanteng nagpapaikot ng politikang laro. Isa nga sa mga nagpaingay ng tinatawag nilang Eurostep ay ang batang ito na lahat ay nawindang dahil hindi lamang lakas ng paglalaro, kundi paano dadalhin ang sarili sa pagpapasiklab ng karisma at tapang. Tibay ng dibdib ang bao ng batang ito sa court, kung kaya't nakahanda ito sa mga ipupukol ng tao sa kanya. Sapagkat sa loob ng court, tanging sarili at koponan lamang ang magiging kakampi sa mga nakaabang na buhaya. At hari-harian sa gubat na patungkol sa laruan ng mga veterano. Ang tanong, masasabi nga ba nating karapat-dapat itong mapasama sa Power five lineup ng naturang team? Ano-ano nga ba ang mga matitinding dapat abangan at posibleng makita pa sa mga ilalabas nito sa pagtatanghal sa liga? Ating saksiyan kung paano nagwawala ngayon ang isang Ricci Rivero na sumasabay sa mga veterano ng liga. Ito na ang matinding highlights ng isang Ricci the Heartbreaker Rivero. Welcome sa ating usapin patungkol sa kung gaano nga ba kabastos sa loob ng court itong si Ricci Rivero. So ito yung pag-uumpisa ng kanyang karir, makikilala nating lubos.
Forever is the strangest thing.
Yun ang tinatawag nilang uh, Eurostep.
It's shorter than you think.
Na-recognize po itong si Ricci Rivero dahil sa kanyang uh, matinding uh, ambag sa industriya ng basketball, yung mga highlights na tinatawag.
No pain.
Tulad niyan, yung Eurostep. Siya po ang nagpasikat dito sa bansang Pilipinas. So meaning, very controversial na yung kanyang pangalan. No? So yan, Ricci Rivero. Oh, napakabilis at uh, sumalpak. Doon pa lang nakikitaan na natin, no, ng lifting ability. Ganun po kataas tumalon itong batang ito na kasalukuyang naglalaro sa Phoenix ng P B A. So ito pa. Very active. Ricci Rivero. Wow! What a slam by Ricci Rivero.
Para sa akin, malaking, uh, malaking bagay po yung uh, leaping ability nitong batang ito. Na, nakita nyo yon? Yung taas ng talon ng batang ito, magagamit yan sa P B A. Kung tawagin po yan eh, athleticism. So ito, Ricci Rivero, talagang ang galing mag-drive. Meron siyang similarities patungkol kay uh, Rondo ng N B A. Para siyang ganun eh, upcoming. So very easy para kay uh, Ricci Rivero, yung mga move na ganun, no? Medyo nagulat lang ako actually pagdating sa P B A draft. Kasi itong si Ricci Rivero, eh, umabot pa ng dalawang uh, round pick bago siya mapili. Meaning to say, hindi siya top priority ng Phoenix. Pero kung kayo ba ang tatanungin, brother, itong si Ricci Rivero, tingin nyo ba eh, may nakatago talagang talento sa batang ito? Kasi nandun lahat eh. Athleticism, highlights, then yung kanyang energy, napakaganda nung uh, bato niya sa liga, no? Very positive, very fearless, and meron siyang kumpiyansa sa kanyang laro, sa mga binibit. May shooting rin siya eh, no? So dito, silipin pa natin yung Ricci. Oy, hindi ba travel yon? Pero ang galing ng uh, sidestep ni Rivero, no? Kumbaga sa akin, ah, hindi man siya ganun kagaling sa puntos. Pero yung para siyang Rhenz Abando na yung bit-bit ng energy sa liga, sobrang lakas, no? Kaya niyang uh, i-boost yung buong kanyang team. Each time na humahawak siya ng bola, very highlights kasi yung laro niya. Yung tulad niya, no? Oh, very fearless. Isipin mo, ilan yung mga bumabantay sa ilalim? Tapos papasukin ka lang, no? Kaya nga ganito yung tema natin dito sa usapin natin, no? Gaano ka bastos itong si Ricci Rivero sa loob ng court. Hindi sa labas yun, ha? Sa loob, sa loob. So, kaya masyadong seryoso dyan, brother. Tamang kwentuhan, usapin lang, no? Dahil ang basketball, eh, dapat ini-enjoy natin. Nawawala dapat yung stress natin, di ba? Ito yung dapat na nagpapasigla sa atin bawat araw. So, ito pa, Ricci Rivero. Oh, hindi, hindi biro yung two-handed slam, brother, ah. So, dyan natin napatunayan na talagang hindi pilit yung kanyang dunking ability. Malakas ho talaga tumalon, malakas sa ilalim, malakas mag-drive.
And tingin ko mal- malaki pa yung pwede niyang ma-improve ngayong nakapasok na siya sa P B A. Ang tanong ko lang, brother, dapat ba na mapa-first five na tong si Rivero sa Phoenix? Ang ganda ng move! Uy, pasok! Ang galing sumegway, no? Meaning to say, meron siyang malaking uh, potential sa kaisipan. Kaya niyang bumasa nung depensa nung kalaban. Ay, no? Panis kay Rivero.
Forever is the strangest thing. It's shorter than
Sana one time makasama niya si Rhenz Abando. Ito lang yung nakakita kong similarities sa kanila ni Abando, no?
no thing.
Medyo ina-underestimate siya sila ng mga kumukuha, no? Kasi si Abando nakaranas sa Gilas Pilipinas kung paano ibangko. Ito naman sa draft pick. Kumbaga late pick na tong si ano eh, si Rivero eh. Kung akong tatanungin, dapat nasa top ten siya eh. Kaya lang siguro nagkataon may mga ka- oh, ganda nun! Nagkataon lang na may mga kasabayan siya doon ng mga import, no? Yung mga half Filipino-American. Hindi ko lang sure kung yung pattern nitong si Rivero parang pattern ni Kobe Paras. Sobrang lakas nung hype, sobrang lakas nung dating. Then biglang naglaho. O para siyang Rhenz Abando na lumakas yung hype, then napapatunayan ni Rhenz Abando na karapat dapat. Tinitimbang ko eh, tingin nyo brother, saan ba siya ron? Tingin nyo para ba siyang Rhenz Abando o para siyang Kobe Paras? Malalaman natin yan brother sa ano? Sa liga ng P B A. Tingnan nyo kung gaano ka kabasto sa court to. Sinasagasaan ng dapat sagasaan. And oh, sinaktan niya ron, oh. Kita nyo? Very fearless. Lupit. Bang! Matindi talaga tong si ano, si Rivero. Walang takot sa court, eh, oh. Ito yung dapat nating abangan sa P B A, no? Kung tunay nga bang may laman ang laro ng isang Ricci Rivero o pasikat lang. Doon natin malalaman yan, no? So, i-comment mo sa baba, brother, muli. Kung karapat dapat bang uh, isama to sa first five ng kanyang koponan na Phoenix sa P B A. So, mag-ingat ka palagi at maraming salamat sa pag-like, sa pag-subscribe sa video, at mabuhay ka.